Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador.
Pandemic. Ang panahon kung saan natigil ang ikot ng mundo sa biglaang epekto na dala ng COVID nineteen. Ilang buwan matapos maka-adjust sa mga Pilipino sa patakarang iniimplementa ng gobyerno, ay dahan-dahan na ring nakaka-adjust ang mga tao. Nasanay na itong mamalagi na lang sa kanilang mga bahay at imbes na gumala ay gumawa na lang ng mga makabuluhang mga bagay kagaya ng pag-aalaga ng mga halaman, hayop at kung ano-ano pa. Maraming mga oportunidad ang nagbukas sa ilang mga Pinoy na masipag noong panahon ng pandemic. Sa panahong ding ito ay muling nabuhay ang akala ng iba na tuluyan ng mawawalang kinahihiligan ng mga Pinoy. Ito ay ang tradisyon na laro na kinabibilangan ng mga manok kung saan ay matirang matibay. Dahil sa COVID nineteen ay pinatigil ng gobyerno ang pagpunta sa mga lugar kung saan ginaganap ang eksaminasyon ng mga manok. Rason para gumawa ng makabagong pamamaraan ang mga mahihilig dito para muling buhayin ng dahan-dahan ang nadudugmok na industriya ng pagmamanok. Itinayo ang online talpakan. Ito ay ang eksaminasyon ng mga manok na napapanood sa internet at makakapagpusta pa kahit magkano ang iyong makakaya. Muling nabuhayan ang mga magmamanok at ang mga mahihilig sa larong ito dahil muli na naman silang nakasaksi ng kanilang kinahihiligan. Kahit nasa kanila lang mga smartphones ito napapanood. Dumami ang mga nagtatrabaho sa online talpakan na ito. Isa na si Ricardo Lasco Junior o Junjun kung tawagin, ang naging master agent ng larong online talpakan. Bilang master agent ay may mga tauhan kang naghahanap ng mga manlalaro para makapagtalpak sa online na ito. Manalo man o matalo ang mga manlalarong ito, ay sigurado ang pasok ng komisyon kay Junjun Lasco. Kaya napakalaking tulong ito para sa kanya. Kahit humupa na ang COVID nineteen noon, ay tuloy pa rin at mas lalong sumisikat ang online talpakan. Ang dating ahente lang na si Junjun Lasco, ngayon ay otorisadong makapag-operate ng tayaan sa online talpakan dahil sa nabigyan na siya ng prangkisa ng kanyang pinagtatrabahuhan. Pero sa hindi malamang dahilan ay inakusahan si Junjun Lasco na trinaidor ang kumpanya na siyang rason kung bakit lumaki ang kanyang kita. Ayon sa lumabas na witness na si alias Totoy, si Junjun Lasco raw ay pinipirata ang palabas sa online talpakan, dinadala sa iba at doon pinapataya ang kanyang mga manlalaro. Sa madaling salita ay nananakawan ng video ang may-ari ng online talpakan, rason para bumulusok ang benta nito dahil sa paglipat ng mga players doon sa pinirata na site at natural Mas malaki umano ang komisyon doon ni Junjun Lasco. August thirty, twenty twenty-one, pinasok ng mga matatangkad at matatabang mga armadong lalaki ang bahay ni Junjun Lasco sa San Pablo, Laguna. Wala siyang palag na dinala ng mga ito at isinakay sa isang van. Baklas sa mga gamit pati na ang ilang alahas umano sa loob ng bahay ni Lasco matapos itong pasukin ng mga armadong lalaki. Tatlong pulis ang nasangkot sa nangyaring pagdukot. Dumaan ang linggo, buwan at taon ay wala pa ring nangyari sa kaso ni Junjun Lasco. Hindi natagpuan at hindi nalaman kung nasaan na ito. Hanggang sa nito lang Hunyo twenty twenty-five, dala ng konsensya ay lumantad ang lalaking nagngangalang alias Totoy. Siya raw ay kasama rin sa mga akusado noon at handa na raw siyang isiwalat ngayon kung sino nga talaga ang nagpabira, hindi lang kay Junjun Lasco, kundi pati na rin sa mga talpakero na ang racket naman ay pangtsutsope sa loob ng lugar kung saan ginaganap ang eksaminasyon ng mga manok. Nakakakilabot ang revelasyon ni alias Totoy sa nangyari kay Junjun Lasco. Ayon sa kanya, tinodas na raw ito noon pa mang araw na siya ay dinukot. Si alias Totoy pa raw mismo ang nagbayad ng halagang dalawang milyong piso para sa grupo na bumira kay Lasco. Kasama ng iba pang mga talpakero, si Lasco ay doon rin daw ibinaon sa ilalim ng Taal Lake. Sa paglutang ni alias Totoy ay muling mabubuksan ang kasong ito at paniguradong may maituturo dito kung sino talaga ang ulo sa pagpabira sa mga talpakero. Sa ngayon ay tuloy pa rin ang online talpakan na ito kahit na illegal itong nag-ooperate at katulad ni Junjun Lasco ay may mga master agents din sa mga ito. Ang tanong, gagayahin mo rin ba ang ginawa umano ni Junjun Lasco na pagpirata sa video ng kanyang amo?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.